Binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga naapektuhan ng Bagyong Julian sa Ilocos Norte. Kasabay nito ay pinatutugunan na rin ng Pangulo ang problema sa siltation sa lalawigan. Si Kenneth Paciente sa report.
Sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Ilocos Norte, personal niyang inalam ang pinsalang idinulot ng Bagyong Julian. Nalaman ng Pangulo na isa sa dahilan ng pagbaha sa ilang lugar sa probinsya nitong nagdaang bagyo ay ang siltation. Bagay na dapat anyang agad matugunan para maiwasan ang ilang environmental issues.
Ang gulat ko nung lumilipad kami, grabe na pala ang siltation dito. We have to do something. Matt will figure something out. I'll talk to whoever we can talk to who can help us, because when I don't remember the rivers being that shallow before. Ngayon, I've never seen them this shallow in all the time that I spent here in Ilocos. And they've been silted for a long time. May puno na eh. <laughs> So hindi talaga na-dredge. I think that's the main problem that we're facing is a siltation. And that's what's causing all of this damage that we are seeing. That's the root. I think that's the root problem. That's the one that we have to attend to.
Sinabi naman ng DPWH na kasama na sa kanilang ginagawa ngayon ay ang pagkuha ng mas maraming dredging equipment para tugunan ang siltation sa lalawigan. Makikipag-usap na rin daw ang Pangulo sa mga kumpanya para mapabilis ang pagresolba sa problema ng siltation.
Naghahanap ako ng mga makakatulong sa atin. I will talk to some of the big companies who specialize, who are doing this. Maybe we'll have to import equipment from China, from Taiwan, wherever, para yung malalaki. We have San Miguel has may bago silang machine na napakalaki eh. Baka bagay sa atin yun. Oo, baka pwedeng ilagay dito yan. And then I think your idea, Gov Matt, of chopping up the areas so that everyone we can assign already somebody to for each area. So it's sabay, halos sabay-sabay. It'll be almost sabay-sabay. That's the thing that we have to do now.
Siltation din ang nakikitang dahilan kung bakit nag-collapse ang Gabo Dike sa Laoag, sa Laoag City na personal ding ininspeksyon ng Pangulo. Kaya naman inatasan na ng punong ehekutibo ang DPWH na agad isaayos ito.
Imbis na slope protection naman, eh lalagyan namin ng kalsada Kasi ang nangyari dito, yung tubig nanggaling sa loob, tinulak yung dike na palabas, papunta sa palubog sa ilog. Kaya ganun nasira. Kaya babaguhin natin yung design, ang gagawin natin, kalsada, tapos may slope protection para kung kahit malaking tubig dumadating, hindi na matutulak yung slope protection, yung dike.
Nagtungo rin ang Pangulo sa distribusyon ng cash assistance para sa mga benepisyaryo ng AKAP ng DSWD kung saan daan-daan ang nakatanggap ng tig 3,000 piso. Dito rin niya inihayag na simula Lunes ay mamamahagi na ang DSWD ng 10,000 pesos na cash assistance sa mga kwalipikadong individual na apektado ng bagyo. Nagbigay din ang Pangulo ng 100 million pesos sa lokal na pamahalaan ng Ilocos Norte para magamit sa kanilang rehabilitation efforts. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.